Good morning! Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ito nga pala guys ay chicken barbecue. Minarinate ko lang at saka pork. Ayan, minarinate ko to sa soy sauce, pineapple juice, at saka bawang lang guys. Tapos ito yung lulutuin kong sigarilyas. Ayan, i-grill ko na nga to guys, itong chicken barbecue dito sa grill pan. Ayan, puro ano lang to guys. Chicken thigh. Ayan, masarap talagang gawing barbecue itong chicken thigh. Ayan, ganyan guys ang ginagawa ko. Binubuhos ko yung konting sauce para mas malasa yung ating chicken. Tapos ito guys ay hiwain ko lang to. Ayan, hiwa ko na at nahugasan. Ayan, at igigisa ko na rin to. Ayan, lagay ko na nga itong sa kawali, itong samya. Ayan, pinagsama-sama ko na para isang lutuan lang guys. Ayan, naglagay lang ako dito guys na sobrang konting mantika. Kasi itong ang gulay guys ay gagataan ko yan. Ayan, lagyan din natin ng Knorr pork cubes, one fourth lang guys para hindi masyadong maalat. Saka paminta at two hundred grams na Coco Mama gata. Ayan, haluin lang natin to guys. At balikan natin itong chicken, baliktarin natin. Sa low medium heat lang guys ko to niluluto para hindi masyadong ano, maluto kagad kasi kapag malakas yung apoy natin, tumitigas yung meat. At saka itong gulay guys ay hindi ko na to tinatakpan. Ayan, panay halo lang ako. Binabalik-balikan ko lang to hanggang sa ano, magpantay yung ano, niluto niya. Ayan, kasi kapag tinatakpan guys, eh, pumapangit yung itsura ng gata. Ayan. Ito naman guys, ang pork. Ayan, kukuha ako ng apat na piraso dito guys. Ayan, pork, ano, pork steak cut. Kasi ito ay, yan ako to, i-coat ko to guys sa breadcrumbs at ipiprito. Ayan, ito naman guys mga tira ay itatabi ko lang to para sa next day. Ayan, lagyan natin ng cornstarch. Ayan, na-mix ko na siya sa cornstarch. Then, lagyan ko na rin siya ng egg. I-mix din ulit. And then, nag-prepare naman ako dito ng breadcrumbs. Lagyan, lagyan ko na siya ng konting asin at paminta. Tapos, mix din guys. Tapos, lagay na tong pork. Ayan. Set aside lang muna natin to. At ito munang gulay at chicken yung aking uunahin guys. Ayan, nilagay ko nga pala tong gulay ng siling green. Ayan, o siling pansinigang. Ayan, medyo maanghang yan guys. Saka itong chicken naman ay luto na. Pero dyan muna yun guys. Unahin ko muna itong gulay. Ayan, kasi baka ma-overcook. Ayan, luto na rin to. At ilagay na natin sa lagayan.
Ayan. Ito na nga guys, nahiwa ko na din yung chicken. Ginupit ko lang to yan. Ginupit ko lang yan guys. Kaya, tatakpan ko na muna tong dalawa. Ayan, dalawang ulam. Itong chicken at saka gulay. Ayan, set aside muna natin to guys. At mag-umpisa naman ako magprito ng pork. Ayan. Ayan, saktong mantika lang guys. Hindi ako nag, uh, ano, ang um, nagdi-deep fry ng ng pork. Ganyan lang guys kasi pupangit ang forma ng ano ng pork kapag deep fry. Ayan. Prito lang natin to guys. Ayan nga. Balik rin natin. Ayan, napakaganda ng pagkaluto niya guys. Oh. Ayan. Alam niyo ba guys, napaka ano nito, masarap. At saka napakalambot niya. Basta pag minarinate nyo sa ano, sa pineapple juice at saka soy sauce. Ayan, hiniwa ko na ito guys. Ayan, oh, tingnan nyo guys. Very juicy din ang ano nito pag kinain nyo. Kaya ito na yung aming hapunan. Gulay, pork at saka chicken. Kain tayo guys. Thanks for watching and God bless. Bye-bye.